Ano, twelve months.
Bali, ma'am, pag ano tayo, ma'am?
Yeah.
Ano po? Ah, speaker lang. Ilang meters?
Go guys.
twenty. twenty. Check, check. Check, mic, check. One, two, three, mic check.
Hello, Mike. Taga saan si Mike?
Check, check, mic check. One, two, three, mic check. Check, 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 check.
Hello, hello. Hello, ako si Natoy.
Hello guys! Share ko lang sa inyo itong aking nakaskas kanina sa S M, S M Appliances. Kasi nga, bago ko ibenta yung aking video okay, yung malaki, tinignan ko na to doon kasi sabi ko, gusto ko magkaroon ng ganitong speaker na magagamit anytime, anywhere. Diba, pag may party, may okasyon, at kung ano pa. So, I already bought this. Yes, through my credit card, super cash cash. Kasi nga, na, na-check ko kasi, nakabayad na pala ako dun sa aking cellphone. Itong cellphone na gamit ko, credit card yan, nat-, natapos na ng twelve months. So, ito naman, twelve months to pay ulit, zero interest. Oh, yan. Buksan natin. Ito yung pangarap ko lang talagang speaker. Oh. So, binalikan ko siya kanina. Sabi, nag-decide ako kasi nga, birthday ko na. So, ito na lang yung pinaka-birthday gift ko sa aking sarili. Na, yan, may kasamang dalawang mic, Bluetooth speaker. Ito yung mic, dalawa. Ang ano nito, credit card, twenty-one ninety-nine. Pag cash mo, nineteen sana. Eh, credit card ko kasi wala naman akong cash. Diba? Ayan yung mic niya, dalawa. Lakas ng tunog nito. O, dalawang mic. Siyempre, original yan. J B L. Yan. Tapos, it, may, mayroon siyang cord. Kasi itong speaker na to, battery, at pwede mo rin isaksak. Yan. Tsaka ito pa. Okay? So, pakita ko sa inyo. Wait lang. <clears throat> So, ayan na. Ano gusto ko kasi siya kasi pa, pa ano siya, pahaba. Pero ilagay dun sa T V, patungan tapos sa baba. At saka, andito lang sa ibabaw yung mga operating. <laughs> Kasi yung iba kasi sa likuran. So, at least dito siya sa ibabaw. O, diba? Lakas nito, guys. Pero, di tayo magpapasample kasi gabi na. May natutulog na. So, may strap pa dito. Para pwede mo siyang iganon. O, diba? Tapos, dalawa pa yung mic. <laughs> Sa mic pa lang eh. Talagang, ano na quality. O, diba? Pag mga mag-host tayo ng mga program, pag-games, alam niyo naman, pag Pasko, nagpapag-games si Madam, birthday, uh, meron na tayong magagamit na speaker na hindi masisira kasi original, J B L yan eh. O, diba? O, yan lang aking share. So, babayaran to ni tindahan kasi ang nagbabayad ng aking credit card is si tindahan. Oo. Ano lang naman to yung monthly ko nito, one thousand plus lang. Hindi ko mamamalayan, mababayaran ko na rin naman to. Okay? Ngayon lang. Yun ang advantage ng may Super C C. Cash, cash pa more. Bye.